Hello mga mare, tara samahan niyo ako sa panibagong mini vlog.
Under the moonlight by the sea.
Magandang araw mga mare. So heto nga yung part 2 ng paglalagay nga namin ng mga ceiling panel dito sa bahay. So na-share ko na nga sa inyo na naglagay nga kami kahapon ng mga PVC ceiling panel dito sa aming living area. At sobrang nagustuhan ko nga yung kinalabasan, lalo na nung nagpalit nga kami ng mga cove light. At kahapon nga rin nasabi ko sa inyo na abangan nyo naman yung paglalagay nga namin ng mga PVC ceiling panel dito naman sa aming CR. At heto nga ngayon ko palang ipapakita sa inyo kung ano nga yung itsura ng ceiling nitong aming CR. Hindi pa kasi namin yan nalalagyan ng kisame since lumipat nga kami dito. Kaya naman aayusin na namin ito para maganda na nga siyang tignan. Heto nga pala yung isa sa mga katuwang ng asawa ko kapag meron nga siyang ginagawang trabaho. Laser level nga po pala ito mga mare. At dito nga nasusukatan na niya ng maayos yung mga ginagawa niya. At ilalagay ko na lang sa comment section yung link mga mare kung interesado kayong bumili para sa mga kumpare natin dyan. Well anyway, balik naman tayo dito sa ginagawa ng asawa ko. At dahil okay na nga rin yung sukat ng pader, kaya naman nilalagay na niya ito mga metal paring. Ganito nga rin pala yung ginamit niya nung ginawa nga niya yung kisame ng aming living area, pati na nga rin yung top ng aming bar counter. Kaso nga lang nung ginawa nga niya yung kisame dun sa aming living area, hindi pa nga ako nagba-vlog noon mga mare. Ang dami nga rin nagtatanong at nagbe-message nga sa akin kung meron ba daw kaming video doon at kung paano nga ba niya yun ginawa. Sayang nga kung noon pa nga namin naisipan mag-vlog, ang dami na sana naming na-share na idea sa inyo. Yung kisame po pala namin sa sala, nasabi ko na sa inyo na ang ginamit po naming material doon ay gypsum board, tapos meron nga rin siyang metal paring sa loob. Gypsum board po yung ginamit namin since concrete naman po yung ceiling ng aming bahay. At dito naman sa mga metal paring, ang maganda dito, hindi siya kaagad nabubulok or nasisira. At hindi ka nga magwo-worry na magkakaroon nga ng anay dahil gawa nga ito sa metal. Sa paglalagay naman dito sa mga metal paring, gumamit pala ang asawa ko dyan ng hand riveter, barena at saka pangkat ng yero. Katapos nga niyang mailagay lahat itong mga metal paring ay heto namang wall angle yung ilalagay niya. Para naman ito sa mga ikakabit nga niya mga PVC ceiling panel. So heto nga yung design na napili namin na ilalagay nga namin para sa ceiling ng aming CR. Dito naman, direct na nga niyang ilalagay itong mga ceiling panel. Ginamitan nga rin pala niya yan ng barena at saka nga yung hand riveter. At ang ginamit naman niyang pangputol para dito sa mga ceiling panel ay cutter na lang. Ang kinagandahan nga nitong mga ceiling panel mga mare ay waterproof at saka moisture proof na nga rin sila. Tapos hindi nga rin ito magkakaroon ng anay katagalan dahil gawa nga ito sa PVC. Ang dami ko na nga rin napapanood na ganito na nga rin yung ginawa nilang ceiling sa kanilang bahay. Sa mga nagtatanong pala kung magkano naming nabili itong mga ceiling panel, bali magkaiba po pala yung presyo. Hetong nilagay nga namin dito sa CR ay 150 pesos kada isa. Tapos yung sa living area naman namin ay 250 pesos kada isa. Medyo makapal kasi yon kaya mahal siya compare dito. Medyo nabitin nga kami ng kaunti dyan kaya heto mga pinagtabasan na lang yung nilagay namin. Buti na nga lang ay hindi siya masyadong halata at maganda pa rin yung pagkakalagay dito. So heto nga finally natapos na nga rin at meron na nga rin kisame itong aming CR. 3 years na nga kami dito mga mare at ngayon pa lang namin napagdesisyonan na maglagay na nga ng kisame dito. Ho siya mga mare, salamat ulit sa panonood at hayan na muna for today.